Naku, may kumalat daw na kissing
Nakita mo na rin ba 'tong photo na 'to?
Hindi pa ho, may nagsabi lang sa akin na meron na nagsi-circulate na photo na ganyan.
photo nila ni Mark Herras. True ba yan or AI lang?
So, wala pa ho ako nakikita doon sa ano yun.
Oh, 'pag pinakita ko ba sa'yo, mako-confirm mo kung
Ay, kasi wala naman ho nangyayaring ganun kaya ano eh.
Ah. So, AI lang siya?
Kaya definitely baka ano ho yan, baka ano to, alam niyo na ngayon, high-tech kasi ngayon eh, kaya nagagawa nila ng paraan yan. Pero kaya alam kong hindi totoo kasi wala naman pong nangyayaring yung ganun.
Okey. Walang nangyaring gano'n, ayun.
Oo.
Oh, at least. Pero so, may balak ka bang magpaimbestiga or magdemanda kung sino yung mga nagpapakalat ng pag-link sa'yo kay Mark Herras, kay Rainier?
O yan. So fake yun picture.
Kasi actually, merong napag-usapan ng management, sina David at Vince, at saka may lawyers na silang kausap na magpa-file sila sa NBI ng case for a certain influencer na napaka-malicious nung ginawa. Kasi doon nag-ugat lahat yung Okada eh. Doon, tapos hindi ako tinitigilan. So, yun ang plano nila. Kaya lang sabi ko, it will take time. Ang daming maaabala, magbabayad ka ng lawyers mo, yung panahon mo, at saka andun na yun eh. Paano mo mako-correct ang isip ng tao kung na ano na siya? Yun ang nasa isip na nila. Kaya kahit sabihin mo na maayos nyo yun or makasuhan mo, ay wala na rin. Kaya sabi ko, tigilan na lang kasi it's a waste of